Ang susunod na magpapakitang gilas ay syempre kasing talented din at kasing ga... Gagwo. Sige, pagbigyan na natin sila ang makabagong heartthrob, ang Three Mosquitoes.
Kigoy.
Woo!
Kay gipanumpa ko na at ikaluha. Abi mo kita pagkadayon na kaysa gugma mo nanumpa ka. Kalit gibiyaan, ikaw nga naghila. Mao ang dagway mo daw sa saming daw makuha. Kay kumot-kumot, kumot-kumot, sadya ko gamot, sadya ko gamot, anuhan mong pagkadako, dako sa gugma.
Ito yung magiging speed nyo. After this one, maghawak kamay na no, para ang lingkod ay lumukatatag ng mga Pilipino ng isang bagyo na lubos na nagpalungkot sa bansa.
Kay gikumot-kumot, gikumot-kumot, sadya ko gamot, sadya ko gamot, anuhan mong pagkadako, dako sa gugma.
Ito, tayong Pilipino ay hindi papaloob sa lungkot at lalo na kung bilang pamilya tayo ay hawak kamay.
Kay gipanumpa ko na.
Iting. Sayo-sayo na dyan.
Ano nakalagay mo?
Hoy! Tuloy lang, tuloy lang. Cha-cha lang, cha-cha lang. Sige lang, cha-cha lang. Madali lang. Tuloy lang, tuloy lang. Kibot, kibot lang, kibot. Ulit lang. Sige, tuloy lang. Kibot lang. Sige lang, tuloy lang.
Sige lang, sige lang, okay lang yan.
Sige lang, cha-cha-cha-cha.
Adlib mo.
Adlib na, kanya-kanya, freestyle. Kanya-kanya na, bilis. Okay lang, practice natin.
Ay, mali, mali. Pagka ko ano.
Okay lang, don't worry. Tapusin natin mamaya. Huwag kayong mag-alala.
Wala siyang stop mo.
Hawak kamay. Hawak kamay.
Mali man ang ano pagka.
Posisyon.
Okay, okay, position, position. Dito tayo.
Di mo na kaya, tumingin ka lang sa langit, baka sakaling may masumpungan.
O di kaya ako'y tawagin, malalaman mo kahit kailan
Dito sa mundo walang katiyakan, hawak kamay, di kita bibitawan sa paglalakbay. Sa mundo ng kawalan, laging isipin may makakasama. Narito ako, narito ako. Hawak kamay, di kita iiwan sa paglakbay. Dito sa mundo walang katiyakan, hawak kamay, di kita bibitawan sa paglalakbay. Sa mundo ng kawalan, sa mundo ng kawalan, hawak kamay, hawak kamay, hawak kamay.
Sa mundo ng kawalan.
Kapaligiran ako ng mga gibog mo. Sunod ka sa akin. Ganda, sobrang Choice, view. Sunod, sunod tayo. Position, position. Work.
Position.
Okay.
Hindi pa dancer. Salamat po namin sa lahat at supo, na, sa lahat ng suporta at pagmamahal na binigay niyo sa Team High Voltage.
Thank you, thank you.
Sana po ay enjoy niyo itong munting handog namin. Saan man po panig ng mundo, lagi po nating isipin na tayo ang Pasko.
Okay.
Kapaligiran, puno ngiti at kasiyahan, puno ng pagmamahal, ay nagaganap.
Pagmamahal at pagkakaisa sa Pasko ay magsama-sama. Simple man ang Noche Buena, basta pamilya ay buo at masaya. Malayo man sa mahal sa buhay, pagmamahal nila ang aking taglay. Liwanag sa gabi na darating, kintab ng tala ay nagniningning.
Halika na, kapamilya ko, eto na ang simoy ng Pasko. Hawakan aking kamay, ang laya ay gawing gabay.
Baba.
Ang Pasko ay sumapit na, tanda ng pagsilang ng ating Ama.
Ikot, ikot lang. Ikot lang. Ikot tayo.
Mga parol na nakikita, pumupukaw sa ating mata. Di ka ba mapakali? Namimiss mo ba ang simbang gabi? Kaya ngayon, andito na, huwag tanggihan ulit ng barkada.
Kaya niyo ako. Kaya niyo ako.
Ng sulok ng mundo, ikaw at ako ang Pasko. Isipin na lagi, tayo ang Pasko.
Ito na.
Di ba't sarap nating balikan mga kakanin sa hapagkainan, saan man sulok ng mundo?
Number one sa pamilya ko!
Ikaw at ako laging Pasko sa puso ng bawat tao. Kapit kamay magkaisa sa pagdarasal, magsama-sama.
Saan man sulok ng mundo, ikaw at ako ang Pasko. Isipin na lagi, tayo ang Pasko. Saan man sulok ng mundo, ikaw at ako ang Pasko. Isipin na lagi, tayo ang Pasko. Tayo ang Pasko.
Tapos hawak, lahat stay sa gitna, guys.
Kasi,
Lahat hawak, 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 hawak.
That one? Ay, sorry.
One, two, and three.
Pero, I'll be the
Hawak, hawak, hawak.
ay, dito, na, dito, may isang gaganito.
Kasya ba tayo? Ako. Dalawa?
Hindi, ay ganito, tapos gaganon lang ako.
Two lines? One line.
Sa mga instrument.
One, yeah, instrument.
Ah, instrument.
So, gaganito.
Two lines? One line?
Isa, isa gaganito.
How many lines?
Gusto forward, ah, ganito ako.
Ano tayo?
Tapos gagilid ako, tapos ganito
Sumasayaw tayo ha?
Pero ay gaganon.
ako.
Guys, pay attention!
Ganito.
Instrument.
Instruments, listen.
Titingnan niyo yung kamay ko.
Una si Jericho.
Uh, instrument, sige.
Pero ang instrument doon kami nakatayo, no?
Instruments.
Ano na?
Kahit saan po.
Katulad yung...
Basta ito po yung magbabaw tayo.
Right now, guys,
Bow
Magbabaw
Bow muna.
muna tayo.
po tayo. Magbabaw lang po.
Yeah, right over there.
You're there.
Pero nakita ba?
Oh, okay. Then we bow over here.
Uh, look at my hand.
Ah.
Look at my hand. One, one thing.
Mm-hmm.
Sila muna, sila muna.
Okay.
Instrument, instrument.
Instruments lang.
Instruments. Uh, uh, art, uh, artista.
Everyone.
Okay. Okay, forward.
Forward.
Okay.
One, two, three.
Wala akong kahawak kamay.
Go. Okay.
Hoy, kami di kami ang
Merry Christmas! High voltage.
Merry Christmas.
Instant.
Gusto ko yung artista. Gusto ko yung artista.
Kuya, bakit po naging gano'n ko sa kembot, kuya?
Practice ulit ha?
Yung sa Pasko mo, bago kong kembot.
Ganyan, tayo ang Pasko.
Sige, ipapractice natin.
Polish.